Ito, Peng, oh, may mga bote rito. Oh.
Ito din, oh.
Oo. Mga, mga bote nga tayo dito, Peng.
Marami tayo nito.
Ano yung mga bote?
Diba? Taste-taste lang.
Peng, sa, sa, saan na talaga ng tiyan ko, Peng? Nagugutom na talaga ako. Nasa, naikot na yung sikmura ako.
Masakit ba talaga yan, Ton? Baka acid lang yan.
Oh, Peng, saan na talaga ng tiyan ko? Benta na natin to.
Bebenta agad natin to. Baka kulang pa to sa timbang. Ayun oh, may basura dun oh. Tara, kalkalin muna natin.
Tara. Ito, Peng, oh, may mga bote rito. Oh.
Ito din oh.
Oo. Mga, mga bote nga tayo dito, Peng.
Marami tayo nito.
Ano yung mga bote?
Diba? Taste-taste lang.
Okay na siguro to, Peng. Benta na natin to. Midas ka ba dyan, Peng? Di tayo tubig.
Wala pa nga akong pera dito eh. Punta muna tayo doon sa kabila, tapos benta na natin to.
Ayun, Peng, oh. Tindahan, no?
May tindahan nga, anong gagawin natin? Wala pa nga tayong pera. Di pa tayo nakakabenta. Tiis-tiis lang tayo. Malapit na tayo makabenta.
Sana sa kabila maraming basura. No?
Oo nga eh.
Ang ganda ng barbershop. Barbershop to, ang ganda.
Uy, ano ka ba? Kala ko ba nagugutom ka na? Ay no, basura. Uy, ano ka ba? Ang layo ng iniisip mo. Ayun no, basura oh.
Uy, Peng! Paalam muna tayo. Baka pagalitan tayo ni Kuya.
Hindi yan.
Hindi, mas maganda pa rin magpaalam. Bahala ka dyan, magpapaalam muna ako. Ya, papaalam sana ako. Ya, pwede po ba mangalakal dun, ya? Pangkain lang, ya.
Pwede naman, basta huwag niyo lang ikakalat, ha?
Ya, maraming maraming salamat po, ya. Kailangan na kailangan lang po talaga, ya. Gutom na gutom na po kami. Papakilo na rin namin to, ya. Para pangkain po kami, ya. Salamat po.
Sige, sige, basta huwag niyo ikakalat, ha? Sige na. Sisipag talaga ng mga batang to. Dapat yung mga tinutulungan, eh.
O, Paul, ano ginagawa mo dyan?
Ay, Kuya Ngop. Titignan ko yung dalawa kasi may nagpaalam dito na mangangalakal daw.
Peng, ayun na tayo may-ari, oh.
Oo nga no. Pero napagpaalam ko naman nata eh.
Ah, ganun ba? Pakisabi na lang sa kanila, wag na lang ikalat yung basura. Baka mamaya, kalkalin ng aso. Sige na.
Kuya Ngop, sabi ano.
Uy, ano bang ginagawa mo dyan? Mangalakal tayo dito.
Peng, tara na, Peng. Yeah. Yeah, thank you, kuya. Salamat po sa ano ah. Sana po huwag po kayong magagalit, kuya.
Malinis pa doon, wala tayong iwanang kalat. Eh kasi baka mamaya magalit yung may-ari nitong pinaka-building na to, pagalitan tayo.
Oo, kuya, maayos naman po yun. Dito na kami ah. Salamat po ulit.
Sige na. Kuya Ngok,
Oy, Paul.
bilib ako sa mga bata na yun. Ang babata pala nila, marunong silang dumiskarte sa buhay. Isipin mo, dalawa silang bata doon na ikapagsapalaran para lang makakain sa pang-araw-araw. Saka napansin ko, yung isa ang galang eh, mabait. Marunong silang magpuhat, opo.
Alam mo, Paul, ganyan talaga ang buhay. May mahirap, may mayaman. Alam mo ba, noong mga panahon ng mga bata pa kami, danas na danas namin ang ganyang kahirapan. Katulad nila, katulad ng mga nakita mo kayo ng bata. Alam mo, balang araw pag nagsilak yan yung mga bata na yan at nagkatrabaho na, sanay na sanay sila. Maging mahirap sila, maging mayaman sila, sanay sila sa buhay mahirap. Kaya Paul, ang sa akin, magpasalamat pa tayo. Dahil ang mga anak natin, hindi dinanas yung mga dinanas ng mga bata na yon. Kaya magpasalamat pa rin tayo sa Diyos, nakakain tayo ng tatlong beses sa isang araw.
Oo nga, Kuya Ngok, tama ka.
Sige na, nagugupitan ka pa.
Sige, Kuya Ngok.